Hello, good evening sa ating lahat. Happy Friday. Kumusta po? Nandito na naman tayo sa ating YouTube channel, sa ating vlogs. Mag-share na naman ako ng mga munting kaalaman na alam naman natin marami ring mayroong alam. Dagdag kaalaman lang to, mga people, para sa inyo at para sa ating lahat. Lalong-lalo na sa mga simpleng tao na wala silang alam tungkol sa mga medalyon. Di ba? Maraming klaseng medalyon, mga people. Ito na po, people, ang ating pag-uusapan. Ang ating pag-uusapan ay tungkol sa mga medalyon na dilaw at medalyong pulahan. Tansong dilaw at tansong pulahan na medalyon. Sa mga baguhan, mga people, kumusta? Sa mga matagal na, shout out sa lahat ng mga nandito. Maraming maraming salamat. Wala po akong sawang magpasalamat sa inyo, mga people, sa inyong pagtangkilik sa aking channel. More on agimat, ritual, gamutan, pampaswerte, gayuma, proteksyon, at kung ano-anong klaseng kalikasan, kung ano-anong klaseng ipamamahagi natin dito sa ating channel, mga people. So, ang ating pag-usapan, people, ay tungkol sa agimat, medalyon. Pakiusap, people, huwag niyo po skip ang aking ads. At sa mga baguhan dyan na nanonood ngayon, paki-share, paki-click sa subscribe, at pa-click sa bell para updated kayo lagi sa mga channel, sa mga ipopost ko. Okay? At eto na, mga people, para maging maayos ang lahat at maganda ang ating pag-uusapan, unang-una sa lahat, ang pag-usapan natin ay ang agimat o medalyon na dilawan. Tansong dilaw ito, people. Ito ay tansong dilaw. Ano ang kaibahan nila sa tansong pula at tansong dilaw? So, dito muna tayo sa tansong dilaw. So, mga baguhan dyan, click the bell at pa-subscribe. Huwag niyo i-skip ang ads, mga people. Tuloy-tuloy lang sa panunood para marami kayong malalaman tungkol sa mga medalyon. Meron ka mang alam, pero madadagdagan ito. Ha? So, ito na po, people. Ang medalyon na tansong dilaw ay kung ikumpara sa tansong pula, people, mas mabisa daw ito, no? At madaling gumana ang tansong pula. So, dito muna tayo sa tansong dilaw, people. Ang tansong dilaw, pareho lang naman sila ng kakayahan ng tansong pulahan. Pero ang tansong dilaw daw, people, yung pagkakaalam ko at naririnig ko sa ating mga ka-brotherhood, mga agimatero, manggagamot, maestro, maestra. Ang tansong dilaw na agimat ay hindi gaano madaling mag-effect ang kapangyarihan, no?
Hindi katulad sa tansong pula, automatic. So, eto muna tayo sa tansong dilaw. Ang tansong dilaw, people, ay kailangan para mabuhay mo ito, dasalan mo ng dasalan at buhayin mo ng buhayin ng dasal. At tuwing Martes at Biyernes ay paliguan ng mga langis. Paliguan ng langis, pausukan. Yan ang taglay ng kapangyarihan para mapabilis ang paggana ng ating mga tansong dilaw o medalyon na dilawan. Sa yan ang pagkakaalam natin. So kahit anumang klaseng medalyon mayroon ka, at kung ito ay antigo na at matagal na sa'yo, at buhay na buhay na, gagana na yan, people. So, okay rin naman na mag-aalaga tayo ng tansong dilaw. Marami rin naman akong tansong dilaw kasi ang tansong dilaw ay mura lang, di ba? Mura lang ang bilihan nitong tansong dilaw kaysa sa tansong pula. Kaya minsan tayong mga agimatera, agimatero, manggagamot, napabilang tayo sa tansong dilaw kasi ito ay madali lang at kaya sa ating bulsa. Kaya ang pagbuhay nito sa pag-aalaga na lang, dasal at paligo ng langis tuwing Martes at Biyernes. So dito naman tayo sa ito, ano to, maganda rin to, people. Patnubay sa paglakad, protection sa tansong pulahan. Ang tansong pula, people, ito. Tansong pula. Tansong pula. Ayan. No? So, ang tansong pula, people, na ipapakita ko kung ano ang kakayahan ng tansong pula at tansong dilaw. Ang tansong pula na agimat, people, ang sabi naman nila at isa rin sa aking mga kaalaman at aking experience na ang tansong pula na agimat ay mabilis talaga gumana. Mabilis ito gumana. Kahit saglitan lang ang dasal mo dito, kahit pasimple lang ang dasal mo nito, mabilis gumana ang tansong pula na agimat o medalyon. Yan ang kaibahan nila, people. Kaya kung ikumpara nito, agimat, proteksyon, no? Tanso, tansong dilaw, tansong pula, minsan napakaganda ng tansong pula. Kaso lang, mabigat sa bulsa dahil mahal ang tansong pula kesa sa tansong dilawan. Kaya naman maka-afford tayo nito pag kayang-kaya. Ako naman in-afford ko, pinilit ko, pinag-ipunan ko para lang magkaroon ako ng ganito dahil sila ay buhay at mabilis gumana sa ating katawan. At pag inorasyonan mo yan at kahilingan o proteksyon sa katawan mo, mabilis gumana ito, people, tansong pula.
Yan ang mga tansong pula ko. Ito pagkabuhay. Ito, ano, yung hangin, infinitong hangin. San Miguel, Asi Santiago, tansong pula. So, mainam na meron tayong mga tansong pula, people. Bakit to? Kinatatakutan kasi ito ng maligno at mga lamang lupa at mga itiman at mga kulam barang, mangkukulam. Kinatatakutan ito, lalo na mga aswang. Mayroon kang tansong pula at buhay na buhay na. Ako people, yan ang kinatatakutan at iiwasan kapag meron kang ganito. Matik na aalis ang mga taong nakapaligid sa'yo na may tangka. Protektado ka na agad. Yan ang pagkakaalam ko sa ating tansong pula na agimat o medalyon. So mainam na meron tayo nito kahit maliit. Pero mahal po ang ganitong tansong pula. Mahal kung ikumpara mo sa tansong dilaw. O paano people, maraming salamat, naway nakakuha kayo ng konting idea at nabahagian ko kayo ng inyong simpleng kaalaman na madagdagan din ang inyong mga kaalaman, people. Maraming salamat. Kung nabulol man minsan ay tao lamang nagkakamali. Maraming salamat. God bless po sa ating lahat. Ingat-ingat at naway hindi po kayo magsawa sa panunod. Kung nais nyo naman akong kausapin or i-PM ninyo ako sa Facebook account ko na Merly Gonza Pontejos. Facebook account, Merly Gonza Pontejos. Diyan nyo ako i-PM kung may katanungan or kung gusto nyo magpalimos ng mga agimat. Marami po akong mga medalyon na hindi ko pa naipakita or naipakita ko na. Alam ko naipakita ko na ang aking mga medalyon. So kung nais ninyo mag-order o bumili, palimusan ng mga gamit, pwedeng pwede sa Facebook account, Merly Gonza Pontejos. Bye-bye muna.